Luto na po ang ginataang pusit, mga kadilag. Kakain na!
Twelve. Twelve. Sulit ang ano, yung paggaling kang office.
Mm.
<clears throat> Ako natatay sa minsan pag ako galing office, pag uwi ko yun, ini-invite mo ako dito, tigay nag-vlog, ako kakain.
Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay pupunta po kami ng bayan ni Bibi dahil isasauli na po namin yung nirent niya na bolero. Tapos mga kadilag, mamamalengke na din po kami ng ulam namin para mamayang hapon. So baka po magtaka kayo kung ano yung bolero. Dahil uh, nakaka-intriga yung pangalan. Bolero. <laughs> Bolero talaga tawag dito, Bibi. So ito po yung bolero. Ito po yung parang pang Maria Clara. Yung nilalagay sa may arms ng babae. Ayan, sasauli na po ito. Tapos ay magbabayad na din tayo ng kuryente. Tsaka mamamalengke. Simula nang magtag-init dito sa amin. Kaya dapat ay naka-jacket na pagmumotor. <laughs> Ayan, naka-jacket na ako. Tsaka may baong ano ah, salamin, sunglasses. Bibi, ano, let's go na! Ayan, nandito na po kami sa palengke, mga kadilag. Bali, naisauli mo na yung iyong ano, nirent. Titingin tayo ng pusit, baka may pusit. Nakay pa na isdahan. Ah, baby. Pusit. Magkano po sa pusit? Ito na lang po. Pabili nga po. Bilhin ko na po ito.
So, bibihira pong magpusit. Kaya ito na po ang aming bibilhin, pusit. May isda naman po sa bahay. Nakahuhuli sila tito, mga kadilag. Hmm. Ha? Oo.
Marami kanina din, ito na lang natin.
Makikikilo nga po. Saan po galing ang inyong pusit?
Ay, nagaling na din ito.
Ah.
Marami ito. fourteen kilo.
Kikiluhin. two sixty-six, sige po. Kunin ko na po. Ayan po. Bayo na po kay Bibi yung pusit. Pwede ah, talong. Bibili din akong talong. Ah, pwede. Talong po.
Bere. Video dito.
<laughs>
Video mo nagtitinda ko siya.
Magkano na po sa kilo ng talong? one fifty po.
Bere mo, sige.
eighty-four na po. Tsaka po sili.
Pagandahin mo na, kita ka dito.
<laughs> Sili naman po. Magkano po ang siling green? Tatlo isang po. Ay, tatlo na lang po. Tapos ay, ano po pag meron na po kaming rekado. Magkano po sa ganito, sitaw? Ba, hindi po isang tali.
Ano yun? Wala ba sa kanila?
Pare-pares po pala ng bilang. <laughs> Ano eh. Salamat po. Magkano po lahat? one forty po. fourteen. Wait lang po. Yan, nakabili na po ng gulay at saka pusit. Kami po pauwi na sa bahay, mga kadilag. Nakabili na ng ulam. Oh, kainitan. Si Bibi na lang po ang pinagbayad ko ng kuryente, mga kadilag. Dito sa may ano ling, sa Kisel ko. Ako dito na lang maghihintay sa may tabing kalye. Ayan, nakapagbayad na po ng kuryente, mga kadilag. Pauwi na po kami ngayon. Grabe init. Narito na po ako sa bahay, mga kadilag, at pwede na po yung aming pinamalengke. Ah. Balit ihuhugasan ko muna at mamaya mga kadilag lulutuin hapon. Dahil ito po yung aming hapunan. Masyado, masyado pa naman pong maaga pagluluto. Hugasan ko na po itong pusit. Lalagay ko muna sa ref. Malalaki po itong pusit. Nakaready na po lahat ng ingredients na aking gagamitin sa pagluluto ng ginataang pusit. So ito na po yung pusit, gata ng niyog, tapos po yung mga gulay. At dahil hapon na ay ako'y magluluto ng mga kadilag ng aming pong ulam. Ayan po mga kadilag, bali ako'y maghihiwa na ng mga gulay muna. Tsaka na itong recados.
Mama, grabe nga po ang talong ngayon ng presyo.
How much?
<laughs> Yung apat na piraso ay eighty-eight pesos.
Wow.
Dapat pala tayo magtanim ng talong.
O magkano ang talong?
Parang one twenty po yata ang kilo.
Anak, wala nang mura ngayon.
<laughs>
Ngayong panahon ito.
Kaya swerte talaga mga kadilag kapag...
Pag si baby nagka-boyfriend, boyfriend na, eh baka rin two hundred na.
Uh... <laughs> Grabe ka naman kay Bibi, ha? Loloko mo na naman si Bibi, ha?
Ilan sitaw?
Sitaw ay limang piraso ay twenty pesos isang tali.
Ha?
Limang piraso po ay isang tali na. Lalo siguro mama pag sa N C R, sa Maynila, Metro Manila. Si mga kasipag, mga kadilag ay umuwi na. Lumuwas na ulit sa trabaho. So may mga nagko-comment nga po pala dun sa vlog ko kung ano yung YouTube channel ni Papa ay Kasipag Vlog. May mga kapangalan pala si Papa. Eh sabi naman ni Papa, eh, ganyan na daw po ang gusto niya. Si Kasipag. Ngayon naman po ay maggugutay na ako na itong sitaw. Itong mga gulay mga pala mga kadilag bago ko hiniwa at ginutay ay akin ang hinugasan. Para talagang masigurong malinis. So ngayon naman po ay mga rekados na ang aking hihiwain. Ayan, ngayon naman po ay ang hihiwain ko na itong pusit, mga kadilag. So, ito iwari ko'y madami dahil siya na may malalaki kahit tatatlong peraso.
Ayan mga kadilag, magsisimula na po akong magluto. So, lagyan na po natin ng langis ang kawali. Lalagay ko na po ang bawang. So, gigisahin muna natin mga kadilag. Ayan, susunod ko na po ang sibuyas. Lalagay ko na din po ang luya. Dahil luto na ang rekados, ay ilalagay ko na po ang pusit. Ngayon po mga kadilag ay lalagyan ko ng asin. Lalagyan ko na din po ng paminta.
Palay.
Ayan po, nagsasabaw ng kusa yung pusit mga kadilag. Pero ito ay aking lalagyan ng isang tasang tubig. Tangan po munang tatakpan at pakukuluin para lumambot ng kaunti. Check na po natin. Yun, pwede nang ilagay ang gulay. Kumulo na iyan ng mga ilang minutes. Lalagay ko na po ang sitaw.
Pati ang sili, mura eh.
Mm. Pati po yung talong, lalagay ko na din mga kadilag.
Dami ng talong. Mahigit madami ang gulay. Tapos po ay sili, lalagay ko na din. La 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 la. Tatakpan ko po muna ng saglit bago ilagay yung kakanggata para maluto po ng kaunti yung gulay. Ayan, i-check na natin mga kadilag. Mukhang arin nang ilagay yung gata. Ibubuhos ko na din po mga kadilag yung kakanggata. Nataktak na. Hindi tinipid sa gata. <laughs> Ko na po yan tatakpan mga kadilag. Dahil nilagay na natin yung kakanggata. Dadagdagan ko po yan ng asin. Dahil nilagyan ng gata. Tapos ay paminta. At parang kakaunti yung nilagay kong paminta kanina mga kadilag. Ayan mga kadilag. Kuluan na po at mukhang luto na yung gulay. Papatikman ko po kay mama kung sakto na. Masarap ah. Luto na ito mama, han. Tikman mo po kung dadagdagan pa ng asin o ano. Tama na yun. Ayan po mga kadilag at natikman po ulit namin ni mama ay okay na ang lasa. Bali, luto na po ang ginataang pusit mga kadilag. Kakain na!
Tayin ko na lang po yung apoy at isasalin itong ulam. Naisalin na po itong pusit na niluto ko. Si Mama po ay nakapaghain na din dahil kakain na. <laughs> Kain na, Mama.
Na.
Mm-mm. So si Kagwapo lang ay aking in-invite. Sabi ko po dito na kumain ay sasabayan ko na lang maya, Mama. Ayan, at nakain na po si Mama mga kadilag. Si Indong pala ay nasa basketballan ata. Si Bibi naman po ay papunta pala dito. Si Mama ay kumain na at kuwan. Hindi daw po siya nagtanghalian.
Gutom na.
Gutom na. Kamusta po Mama ang lasa?
Sarap.
<laughs> Hindi yan tinipid sa ingredients, pati sa gata.
Oo nga, pinang lang sa
Hmm, ito po yung sobra. Nadami ang sabaw pero ayos lang. Nakuha na din po si Bibi. Kain na. Hintayin ko na ang Kuya Lugs. Nasa office pa siya. Laang daw po may tinatapos.
Oh, may gabi na.
Ay lagi po yung O T. Madalas. Nagawa siya ng libro. Kain na mga kadilag. Ayan. Tamang-tama ang dinner nila. Mag-aalas sais. Ah, mag-aalas siyete pala. Si Mami nagtinapay lang kanina kaya siguro nabusog siya. Ayaw, nagutom naman nung <laughs> bandang hapon na. Kaya napakamay na po pati mga kadilag. Ayan, nandito na po si Kagwapo lang. So, yan po ay galing pa ng office overtime.
Galing akong office mga kadilag. Ako ay nag-out ay mga alas otso na.
eight, oo, eight thirty, mag eight thirty na.
So may tinapos lang ako mga kadilag na kailangan tapusin.
Mm.
Kaya ngayon lang po ako nakauwi.
Mm. Hintay naman kita para katay sabay kumain.
Ayan. So pwede kong gawin yung uso ngayon sa TikTok.
Na ano?
Shout out sa mga kabataan dyan. Mga ano ulam.
<laughs> Oh, hindi mo naman mama ako.
<laughs> Ah, hindi ba ka?
<laughs>
Uh, kadilag, ano ulam? Oh.
Maingay ka pa naman.
<laughs> Oh, anong ulam?
Tayo kumain na.
Kadilag, ano ulam?
Pusit.
Wow!
Pusit. Yan, bago kumain mga kadilag, ay magpe-pray po muna.
Okay, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming salamat sa pagkain na nasa harap namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos. Sa naghain, Panginoon, ikaw na po ang magbalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Okay, oh, sa'yo.
Kain na na. What? Ako?
Tikman mo ang iyong sarili luto.
Wow.
<laughs>
Ako talagang una.
Oo.
Matagal na akong, matagal na akong hindi nakakakain ng pusit.
Dapat ay ikaw ang nauna. At ako nga din eh, parang sabik sa pusit tayo.
Mm, na naalala ko noon, pati magbablog ng pusit.
Han.
Ay walang, oh, walang huli lagi, hani, na pusit.
Mm, parang ilang beses tayong na-postpone. Hindi laging ubos na.
Ubos, oo. Laging, ngayon lang, saan ka nakabili?
Doon din sa Infanta, galing kami
Ay, oo nga pala. Ay, nga pala, Infanta.
Sinauli yung damit ni Baby. Tapos ano, yung mga pinuntahan niya doon.
Oo.
Kain po mga kadilag.
Kain po tayo mga kadilag. Ito yung gusto ko yung
First bite, luya agad. <laughs> Wow.
hmm. Yung kapag uh,
Galing sa trabaho.
pagod sa work, oo. Kasi ito, masarap. Thank you mga kadilags.
Sarap po.
Tikman natin. Ba, masarap.
<laughs>
Masarap siya.
Sarap ang luto mo kay Gwapo lang.
Mm.
Alam mo ba ngayon ay first time kong lutuin na ganyan.
Oh?
First time ko magluto ng pusit na ganyan.
First time mo lang?
Mm.
Akala ko pinagluluto na ng ganito dati pa.
Mm.
Alam mo kung bakit masarap?
Mm.
Dito ko nakita <laughs> char, joke lang.
Mm. <laughs> Mm.
Hindi, masarap talaga.
Mm.
Promise.
Sabaw pala ang ulam na yun.
Mm.
Mm. Kain po. <laughs> Ganado si Kagwapo lang.
Oo nga. Masarap yung luto mo.
Magkain pa doon. Ito na lang, hindi pa nakain. Kumain na sila. Sila mama. Pusit, pusit, pusit.
Sarap, promise.
Hindi ko pinigay yung sili at kuwan.
Mm.
Bawal sa akin ang maanghang.
Tsaka yung sili niya, pag yung ano, kinain ko ito sa sili, hindi siya maanghang.
Mm. Mm. Mm.
Tama lang yung ganyan.
Solved.
Solve. Sulit ang ano, yung paggaling kang office.
Mm.
<clears throat> Ako natati at minsan, pag ako galing office, pag uwi ko yun, ini-invite mo ako dito, tigay nag-vlog, ako kakain.